Kapag naging isang nanay ka na pala, hindi na tumitigil ang isip mo sa kaiisip ng mga bagay na makakabuti sa pamilya mo. Gustong-gusto mo ng magandang buhay para sa pamilya, lalo na para sa mga anak mo. Nag-iisip ka kung paano kikita ng ekstrang pera. Nag-iisip ka ng raket o negosyo. Nag-iisip ka ng mga bagay na makakabuti para sa mga anak mo. Pero madalas yung iniisip mo, kinokontra na. Nagagalit sa'yo kapag ini-encourage mo na magsipag. Walang bilib sa'yo, kaso wala silang initiative na umasenso. Maraming nanay ang nakikipagsapalaran sa ibang bansa. Mabigyan lang ng magandang buhay ang mga anak. Pero maraming nanay ang gustong-gustong kumita at magtrabaho kaso walang mapag-iwanan ng anak. Kung meron man, baka mapabayaan lang. Kaya ang matutulong lang sa asawa ay alagaan ng mabuti ang mga anak. Pero hindi biro ang pinagdadaanan sa loob ng bahay sa araw-araw. Pero never huminto mangarap at umaasa na balang araw, aayon din ang lahat at magiging okay.